Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril 23, 2025. Habang umaagos ang enerhiya ngayong Abril 23, maaaring maramdaman mong tumitindi ang iyong likas na pagkamausisa sa kalikasan ng kaisipan ng tao. Sa puntong ito, natural para sa isang Scorpio na magnilay at magsaliksik hindi lamang sa panlabas na mundo, kundi lalo na sa lalim ng damdamin at isipan ng sarili at ng mga taong nakapaligid. Ang masidhing pagkaunawa mo sa mga nakatagong pagnanasa at di nabibigkas na emosyon ay nagbibigay sa iyo ng pambihirang kakayahang makita ang mas malalalim na katotohanan. Ang kuryosidad mong ito ay hindi lamang nag-uudyok ng matinding kaalaman, kundi nagbubukas rin ng pinto tungo sa mas makabuluhang koneksyon sa iba. Dahil dito, mahalagang gamitin mo ang araw na ito upang tahimik na pagnilayan kung paanong ang iyong mga emosyon ay humuhubog sa mga desisyon at kilos mo. Sa bawat interaksyon na kakaharapin mo ngayon, subukan mong obserbahan ang sarili mo, paano ka tumutugon. Ano ang nararamdaman mo sa likod ng bawat salita o kilos na ginagawa mo? Ang pagnanasang maging sensual o ang damdaming tila nakakapukaw ng pagnanasa ay maaaring maging paalala ng iyong mga hindi pa ganap na nauunawaang kagustuhan. Huwag mo itong katakutan, sa halip pakinggan mo ang bulong nito at pagnilayan kung paanong ang ganitong mga damdamin ay bumabalot sa iyong isipan at nagiging gabay o sagabal sa iyong araw-araw na galaw. Ang enerhiya ng araw na ito ay tila umaanyaya sa iyo na bagalan ang iyong mga hakbang. Sa halip na magmadali, hanapin mo ang kapayapaan sa pagiging tahimik at kalmado. Isa ito sa mga pinakamahalagang regalo mo sa sarili, ang pahintulutang maging payapa kahit saglit lamang. Sa mga sandaling pinipili mong magpahinga at huminto, dito madalas lumilitaw ang pinakamalalalim na kaisipan. Kapag pinayagan mong gumala ang iyong isipan sa mga tanong at damdaming matagal mo nang kinikimkim, posibleng may mga sagot na kusang lumitaw, hindi sa pamamagitan ng lohika, kundi sa pamamagitan ng pakiramdam. Isa itong paalala na minsan, ang sagot ay dumarating hindi dahil hinahanap natin ito, kundi dahil handa tayong makinig sa katahimikan. Ang iyong malakas na pakiramdam ay mas lalong tumitindi sa araw na ito.
Ang iyong likas na intuisyon ay tila nag-aalab, na para bang may dumadaloy na mahiwagang enerhiya mula sa iyong kaloob-looban. Sa ganitong mga araw, ang iyong malikhaing damdamin ay may kakayahang umusbong at umakyat sa mas mataas na antas. Maaaring makahanap ka ng inspirasyon sa simpleng bagay, mga patak ng ulan, musika sa paligid, o kahit sa katahimikan ng isang sandali. Kaya't gamitin mo ang araw na ito bilang isang bukal ng inspirasyon. Isalin mo ang iyong nararamdaman sa isang malikhaing anyo, pagsusulat, pagpinta, musika, o kahit simpleng pagsusulat sa iyong journal. Hayaan mong ang iyong emosyon ang maging tinta, at ang iyong puso ang maging panulat. Sa ganitong paraan, maaring magbukas ang pinto sa mga bagong pananaw na hindi mo pa kailanman naiisip. Magtiwala ka sa iyong pakiramdam ngayon. Ang iyong intuisyon ay parang kumpas na hindi kailanman naliligaw. Sa pagsalubong mo sa mga anino at liwanag ng iyong emosyonal na mundo, hayaang ang iyong panloob na boses ang maging ilaw mo sa kadiliman. Sa bawat sandaling tumitigil ka at nakikinig, unti-unting nabubuksan ang mga misteryong bumabalot sa iyo, mga tanong tungkol sa sarili, sa pagmamahal, sa takot, at sa pag-asa. Tandaan mong ang bawat emosyon, maging ito'y saya o lungkot, ay may kakambal na mensahe na nais iparating sa iyo. Kapag tinanggap mo ito ng buong puso, magkakaroon ka ng mas malalim na koneksyon hindi lang sa sarili kundi pati na rin sa iba. Ngayon, ang sansinukob ay tila nakikiisa sa iyong landas, parang ibinubulong nito sa iyo na tama ang tinatahak mong direksyon. Sa mga sandaling makaramdam ka ng pagdududa o pagkalito, balikan mo ang iyong katahimikan. Doon mo maririnig ang pinakaimportanteng boses, ang iyong sariling katotohanan. Sa araw na ito, maaari kang makaranas ng mga pagkakataong magbubukas ng pinto sa mas malalim na koneksyon sa isang tao. Maaring ito'y kaibigan, kapamilya, o isang taong bago mong nakilala. Maging bukas ka sa mga usaping lumalampas sa mababaw, mas gugustuhin mo ngayon ang lalim kaysa sa dami ng interaksyon. Ang mga pag-uusap na ito ay maaaring maging simula ng isang mas makabuluhang relasyon o kaalaman. Sa aspeto ng kalusugan, magandang pagkakataon ito upang pakinggan ang pangangailangan ng iyong katawan. Ang pagre-relax, pagmumuni-muni, o simpleng paglalakad sa kalikasan ay makatutulong upang muling balansihin ang iyong enerhiya. Sa pananalapi naman, habang ikaw ay hindi masyadong nakatuon sa pera ngayong araw, maaaring biglang pumasok ang isang ideya na may kaugnayan sa pagkakakitaan. Huwag itong baliwalain, maging bukas sa mga kakaibang ideya na maaaring maging simula ng isang malikhaing proyekto sa hinaharap. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay lila, simbolo ng karunungan at espiritual na koneksyon. Ang maswerteng numero ay 5, 12, at 21.
Para sa maswerteng gawain, subukang gumugol ng oras sa paglikha, kahit simpleng pagsusulat sa diary o paggawa ng likhang sining na mula sa damdamin. Ang mga ganitong gawain ay hindi lamang nagpapalabas ng emosyon, kundi nagbibigay din ng aliwalas sa iyong isipan at puso. Bilang panghuling payo, tandaan mong ang paglalakbay mo ay hindi isang karerang kailangang tapusin agad. Isa itong malalim na paglalakbay patungo sa mas tunay na sarili. Habang tinatanggap mo ang bawat damdaming lumilitaw, maging ito'y kalungkutan, pananabik, o pagmamahal, mas lalo mong natutuklasan kung sino ka talaga. Huwag mong piliting maging matatag palagi, sa pagkilala sa sarili mong kahinaan, nandoon ang tunay na lakas. Sa pagtatapos ng araw na ito, magpasalamat ka sa mga damdaming bumisita sa iyo, dahil bawat emosyon ay mensahe mula sa kaluluwa mo. Kaya't Scorpio, yakapin mo ang araw na ito ng may buong kamalayan. Hayaan mong ang mga damdamin mo ang maging gabay mo, ang iyong katahimikan ang iyong pahinga, at ang iyong puso ang maging tahanan mo. Sa araw na ito, ang iyong kalaliman ay hindi isang pasanin, ito'y isang biyaya. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.